Misis naman. Misis. Anong advice mo sa mga misis ng kalapatid?
Ito ma.
Ito pa. <laughs> Sinulit lang natin.
Magandang magandang ano po hapon. Ayan, kaya po yung mister ko ay sinuportahan ko sa pagkakalapati ay ano. Maganda po baga yung suportado yung mister para po bagang banding na din sa isang mag-asawa kasi minsan ay yung nagiging hobby nung mister mo ay di dapat ay ano, suportahan.
Nakakatuwa naman.
Para mas ano po baga nakakagaan po baga pag yung suportado yung hilig ng mister kasi minsan kumbaga sa ano eh parang malas na po pag yung hindi mo siya na ano yung parang kontra ka sa kanya, parang mabigat po baga yung <laughs> swerte, yung ganun po.
Ibon, manalo.
Kaya yun po, sinuportahan ko na lang po yung